Naranasan mo na bang magising bandang alas 3 o alas 4 ng madaling araw at nagtanong kung bakit ito nangyayari? Naisip mo na ba kung ano ang dapat mong gawin sa mga oras na iyon? Kung oo, hindi ka nag-iisa at hindi rin ito basta random na pangyayari. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mas malalim na espiritual na kahulugan ng paggising sa iba't ibang oras ng gabi, mula alauna hanggang alas 5 ng umaga. Pero mas mahalaga, matututuhan mo kung anong mga hakbang ang maaari mong gawin kapag nangyari ito sa iyo. Magsisimula tayo sa siyentipikong paliwanag upang maunawaan kung bakit may malakas na enerhiya sa mga oras na ito. Matutuklasan mo rin kung paano magagamit ang enerhiyang ito upang anyayahan ang mga biyaya ng Diyos sa iyong buhay. May kakaibang bagay na nangyayari sa mga oras na ito ng madaling araw at hinihintay ka nitong makibahagi. Bago natin pag-usapan ang kahulugan ng bawat tiyak na oras, mahalagang maunawaan muna kung bakit napakahalaga ng paggising sa kalagitnaan ng gabi, lalo na sa ganap na alas 3. Tinatawag ito ng ilan bilang oras ng mga Diyos at may parehong siyentipikong at espiritual na paliwanag dito. Mula sa pananaw ng agham, konektado ito sa natural na ritmo ng iyong tulog. Mula alas 3 hanggang alas 5 ng umaga, ang katawan mo ay karaniwang nasa yugto ng REM sleep. Sa yugtong ito, aktibo ang iyong utak at dito nangyayari ang mga pinakamalinaw na panaginip. Nakapagtataka dahil kahit mahimbing ang iyong tulog, ito rin ang oras na pinakamadaling magising. Kung nagising ka sa mga oras na ito, malamang nasa REM sleep ka. Aktibo ang iyong isip sa mga panaginip kahit hindi mo man ito maalala. Sa sandaling iyon, napakalapit ng iyong kamalayan sa iyong hindi malay. At ito ang mahalagang bahagi. Ang paggising mula sa REM sleep ay nangangahulugang bukas na bukas ang iyong subconscious. Kaya ito ang perpektong oras para sa espiritual na koneksyon, para makipag-usap sa Diyos, manalangin o makinig sa sarili mong kalooban. Tuwing magigising ka sa gitna ng gabi, isipin mo ito bilang paanyaya na silipin ang iyong panloob na mundo. Mas sensitibo ang iyong isipan, mas mulat at mas nakaayon sa mas malalim na pag-iisip. Kaya naman sa iba't ibang kultura at panahon, pinipili ng mga tao ang ganitong oras para manalangin o magnilay. Alam nila na ang katahimikang ito ay sagrado. Maaaring hindi mo alam, pero naniniwala ang marami na ang 3 oras at 40 minuto ng madaling araw ang rurok ng banal na koneksyon.
Ang sandali kung kailan manipis ang harang sa pagitan ng espiritual at pisikal na mundo. Sa oras na ito, maaaring gumaan ang pakiramdam ng iyong kaluluwa at luminaw ang iyong isipan. Kung naranasan mo na ang isang di maipaliwanag na kapayapaan o pagkaunawa sa oras na iyon, hindi iyon aksidente. Maaring ito'y senyales na bukas ang iyong diwa sa karunungan o mensahe mula sa itaas. Sinasang-ayunan din ito ng agham. Napansin mo siguro na mas natatandaan mo ang mga panaginip kapag nagising ka sa mga oras na ito. Ito ay dahil sa panahong ito, nagsisimula ng bumaba ang melatonin, ang hormone na nagpapatulog sa atin. Habang humuhupa ang melatonin, pumapasok ang isip sa isang kalahating gising na estado. Sa panahong ito, mas madali mong maalala ang iyong panaginip at mapag-isipan ang kahulugan nito. Pero ano nga ba ang mas malalim na dahilan ng paggising sa partikular na oras? Bawat oras ng gabi ay may kanya-kanyang mensahe. Sumasalamin ito sa iyong emotional, mental o espiritual na kalagayan. Ngayon na alam na natin kung gaano ito ka-powerful, oras na para makinig ng mas mabuti. Papasok na tayo sa pinakamakabuluhan.